Ayan. Hello, good evening everyone, mga kalabs. Ayan. Ang topic natin for tonight ay ano, uh, patungkol sa pagpunta sa Polo at uh, pagkuha ng at pag-claim, pag-claim sa ating, paano natin makiklaim yung mga benefits natin na hindi natin nakuha or may mga complain kayo sa inyong mga amo. Pupunta kayo sa Polo. Sa pagpunta po sa Polo, uh, pag-complain, kung magko-complain kayo or anong ano nyo kung magpa-final uh, exit na kayo, so kailangan nyo po talagang dumaan sa O W A para po magkaroon tayo ng final settlement doon. At sa pagpunta nyo po doon, kailangan lang po isa dala nyo na yung, dala mo magpa-final settlement na kayo, kailangan dala nyo po yung copy ng inyong yung plane ticket nyo, yun. So, yung direct flight, direct flight, plane ticket, copy of the final exit visa, copy of the passport. Yan. Yun yung mga kailangan yung dadalhin. Yung tatlong, tatlong ano na yan ang kailangan yung dala-dala pagpunta nyo doon sa Polo kung kayo po ay magpa-file ng settlement agreement doon sa Polo. Kung sa mga complaint naman po, kung may mga complaint kayo, pumunta lang din po kayo doon sa Polo at bibigyan naman din po kayo ng form. Ayan. Ganon din po sa final settlement, bibigyan po kayo nila ng form. Ito yung form na ibibigay nila sa inyo. Ayan. At ako'y kahapon nang galing doon sa Polo. Ayan, may tatak siya sa Polo. Galing ng uh, bibigyan kayo nitong Department of Labor and Employment, Philippine Overseas Labor Office, Riyadh, K S A. Ayan. Dahil ako po ay nandito sa Riyadh, kaya sa Polo Riyadh po ako pumunta. Dahil ang akin naman pong sadya sa Polo ay isang uh, para sa para makaabil po ako sa health uh, sa health assistant. Ayan, kasi tayo po ay active member pa ng ng O W A. So kaya napakahalaga po talaga na dapat after two years kung hindi kayo uwi, i-renew nyo pa rin yung inyong mga uh, yung O W A membership nyo. Kasi hindi natin masasabi kung ano yung mga pwedeng mangyari sa atin dito sa ibang bansa. At uh, tulad ko, hindi ko naman inaasahan na magkakaroon ako ng sakit at ngayon uuwi ako ng Pilipinas para ako ay magpa-opera sa aking ovarian cyst. So ang ginawa ko lang po, Pumunta ako ng Polo. Sinabi ko sa amo ko na pupunta ako sa Polo kasi uh, hindi kasi ako matutulungan ng employer ko regarding sa pagpapa-opera ko. Pero magbibigay sila ng konting tulong, pero hindi yung sabi na sasapat sa gastusin para sa aking pagpapa-opera. Yun, so dahil ako ay may active member pa sa O W A at kakarenew ko lang po nung June, nag-renew ako ng June, June thirty. So, ayan, punta ako doon. At ayun, ito binigyan nila ako ng form. Ito rin yung binigay sa akin. So, actually, pare-pareho lang naman yung form na ibibigay nila pagpunta doon. Eh. Magko-complain ka or final exit visa. Tapos, pag meron ka ng mga requirements na dala-dala, meron ka ng copy of the yung plane ticket mo, tapos yung final exit visa, tapos yung passport, i-attach lang yan dito. Kaya medyo makapal. And then dito, syempre, dito, ayan, mag-fill up ka lang po dito. Sa form na to, fill upan mo lang po dito pangalan mo. Ang pangalan pala ng form nila ay Lingap, Paglingap, Paglingap form, Paglingap form, ayan. Uh, lalagay mo lang yung pangalan mo, contact number, ayan, yung personal details mo po. Yun, ilalagay mo dito, passport, yung pangalan ng agency mo. Kahit na nag-close na yung, pang yung agency nyo sa Pinas, ilagay nyo pa rin kung ano yung nakalagay sa inyong kontrata. Tapos yung agency dito sa, sa Riyadh, kung nasaan man kayong bansa, ilalagay nyo rin yan kung ano yung agency nyo dito. Name of employer, uh, address, tapos nakalagay dito kung ilang months, years ka na dito nag-stay. Ayan, bago ko po ipagpatuloy yung aking, yung ating uh, topic ngayong gabi patungkol sa Polo, sa pagpunta sa Polo. Kung kayo po ay bago pa sa aking YouTube channel, please, please don't forget to subscribe and like. Uh, paki-press na rin po yung bell button para po ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng mga bagong videos. Ayan, maraming salamat po at comment na rin po kayo kung nakatulong itong videos na ito sa inyo and paki-share na rin po. Ayan, maraming salamat. Ayan, lalagay nyo kung ilang years and months na kayo nag-i-stay dito. Kung months lang kayo, ilagay nyo kung isang anim na buwan, dalawang buwan. Ilagay nyo dito kasi nakalagay dito period of employment, years and months and days. Ayan, nakalagay dyan. Tapos, dito naman sa baba, nature of complaint. Dito na, nakalagay na dito yung contract violations. Dito, nakalagay dito yung contract violation. Kung ano yung, kung may mga complaint kayo sa inyong mga amo. Ayan. Ewan ko kung nababasa nyo. Kung makikita nyo. Ayan. Diyan, uh, lagay nyo, check nyo kung may illegal deduction ba sila na ginawa sa iyo, illegal termination, uh, overwork, underpayment, unpaid salary, Wages including delays, uh, withholding passport, ayan. Pwede nyo i-complain yung amo nyo kung yung, yung passport nyo, eh, sila ay naghahawak ng documents nyo at hindi nila ibinibigay sa inyo. Pwede nyo i-complain dito. Na others nakalagay. Tapos meron dito immig- sa immigration, expired visa, illegal entry, illegal permit, ayan, nandyan lahat-lahat, et cetera. Missing, missing lost passport, ayan, pwede nyo din i-kuhan dito. Non-issuance, ikama, kung wala kang ikama, overstaying, abuse, ito sa abuse and violence, ayan, nandito, emotional, physical abuse, sexual abuse, and then trafficking, and yan, nandito lahat, lahat ng ano, i-check nyo lang kung ano yung mga complaint niyo dito. I-checkan nyo lang po yung box. Tapos, ito naman yung sa health, yung sa illness, kung ano na yung gusto nyo i-ano dito. Mental, mental health issue ba or others personal problem. Ayan, dito, ilalagay nyo lang dito. And then, dito sa likod, ayan, gagawa kayo dito sa likod ng ano, ah, liham. Kumbaga, para kayo susulat din doon dito sa likod kung ano yung salaysay, detalye ng problema na idinudulog nyo sa Polo. Ayan. Tapos, pagkatapos nyo din, pagkatapos nyo fill upan, pipila kayo. Pagkatapos nyo pumila doon, pupunta na naman kayo sa, kasi pipila kayo for ano, encoding, i-encode yan. Punta kayo sa encoding area. Maghihintay kayo doon nang matapos kayo ma-encode. After nyo ma-encode, babalik kayo doon sa desk, sa front desk na ano, sa Polo. Sa taas ha, sa likod. Kasi yung sa front, sa Polo, yung pinaka-front sa Polo, ano yun, ah, para yun sa mga magre-renew ng contract, at saka O E C, yung, eto yung O one membership, yan, doon yun sa harap. Tapos kung sa complaint at saka yung final, final settlement na, dito sa likod. Sa likod ng Polo doon na. So, hindi na kailangan na appointment. Hindi nyo na kailangan appointment. Pumunta lang kayo sa Polo. At uh, sabihin nyo lang kung anong kailangan nyo. Bibigyan kayo ng form. Tapos, fill upan sa inyo. Pipila kayo. After nito ma-encode, pila kayo doon. Uh, pupunta ulit kayo sa desk kung saan kayo kumuha nitong form. Tsaka na kayo bibigyan ng number. So, pipila na naman kayo sa kabilang pila. So, doon na yung pinaka ano, ah, uh, doon na yung advices nila, yung mag-a-advise talaga sa'yo kung ano yung mga gagawin mo, ganito, ganyan. Ganun lang. Tapos, kung final settlement na, uh, meron na kayong final settlement, Doon na kayo. Nandyan na lahat yung visa nyo, exit visa. So, yeah, isi-settle na kayo doon. Kasama yung employer mo. Doon, mag-, doon kayo magbabayaran kung ano yung mga kulang or mga unpaid salary nyo, mga hindi nila binigay, or yung end of service contract nyo kung kayo ay naka four years na dito or five years, kung ilang taon kayo nag-stay sa employer, sa isang employer lang. So, mabibigyan kayo nila ng ano, end of service uh, contract. So, ganun lang, napakadali lang naman doon. Wala namang ano, wala naman silang masyadong hingin sa inyo. Kung ano lang. Sa pilapan nyo lang tong form na to, then magsalaysay kayo sa likod, pasa nyo doon. Maghintay lang kayo kung anong sasabihin. Merong enter, merong ano doon, meron din nag-interpret o hindi kayo marunong magsalita ng Arabic, sila na mag-explain sa inyong amo regarding sa mga kulang or mga ano nila, complaints nyo sa kanila. Ayan, kung, kung kayo ay nakaapat na taon na or natapos na kayo ng kontrata nyo, two years, at uh, hindi binigay sa inyo ng amo nyo yung, kasi nakalagay dito sa ating kontrata, nakalagay dito sa ating kontrata, kung tapos ka ng kontrata mo, dapat papawiin ka nila, diba? Dapat papawiin ka nila. Bibilihan ka nila ng plane ticket, tapos babayaran ka nila sa one month vacation pay mo, bibigyan ka ng one month vacation pay mo, tapos pagbalik mo, galing mo sa bakasyon, babayaran ka ulit nila ng another one month. Magbibigay sila ng one month. So, balik two months po yun. So, dahil di ka naman mag, ma, mag, para makuha mo yung ano, yung, yung, yung vacation pay mo, kausapin mo yung amo mo. Ngayon, kung ayaw niya magbigay, at marami siyang sasabihin, ito, ganyan. Kasi ako, ganyan ginawa ko. Kinausap ko yung amo ko. And then sabi niya, wala daw yan, wala daw yung mga ganyan-ganyan, et cetera. Eh, pinabasa ko yung, pas, yung, yung kontrata. Mahalaga, mahalaga na meron po kayong kontrata. Kasi nakalagay po yan dito sa number, sa number ten. Nakalagay po yan dito sa number ten. Pinabasa ko to sa kanya. At hiningi ko talaga to sa kanya. Pero hindi niya pa naibibigay sa akin, pero ibibigay niya bago ako mag-flight. So, mahalaga yun. Kaya, kaya meron po tayong uh, final settlement na ginagawa sa Polo para po sa mga amo na, para din sa atin yun, para sa mga amo na matitigas talaga. Kasi marami talagang amo na employer na iba rin talaga, kahit na, kahit na ipakita mo yung kontrata mo, kahit anong gawin mo ano sa kanila, ayaw pa rin nila magbigay. Ang dami pang mas sinasabi, di ba?
So, yun. Ah, gawin mo lang, makipag-usap ka lang ng maayos. Pag ayaw pa rin talaga nila, sabi mo lang na napatawag ka na sa, wag ka lang, wag ka na makipagtalo, wag ka lang makipag-away sa kanila kasi hindi ka naman mananalo dito eh. Kahit tama ka. Gulo lang, hindi ka rin mananalo. Mahirap niyan, baka baliktarin ka pa nila. So, ikaw lang, kausapin mo lang ng maayos, habaan mo lang yung pasensya mo. Paliwanag mo lang sa kanila, ipaintindi mo sa kanila. Pag hindi nila kaya maintindihan, sabihin mo na pupunta kayo sa Polo, pinapatawag kayo, kailangan yung pumunta dun sa agency, ganito, ganyan. Mag-ano lang kayo, dahilan kayo kung ano yung sasabihin niyo. Basta maging mabuti pa rin kayo, tapos huwag kayong magpapakita ng mga hindi magandang mga attitude dun sa mga amo niyo. Pa, pa, pakumbaba pa rin kayo kahit na ano. Kung kasi hindi naman din kayo sinasaktan din nila, di ba? Basta makiusap lang kayo din. Dadalhin kayo, pag dinala na kayo sa Polo, ito doon. Magpi-fill up na kayo doon, magpa-file ng complaint. Andito naman lahat eh. Sulat nyo lahat dyan. Lagay nyo dyan kung anong complaint nyo. Then kakausapin sila ng Polo. Paliwanag sa kanila yan. So doon, makukuha nyo yung mga, ano, pag, pagpauwi na kayo ha, pagpauwi na kayo, makukuha nyo na yan lahat. Pati kung halimbawa, naka four years ka sa amo mo, meron po tayo matatanggap na one month. One month end of service contract. So, bali three months sa akin, bali three months, di ba kukuha ko sa employer ko. So, malaking bagay din yun para sa akin. Kaya yun ang inaano ko. Pero dahil uh, nag-usap naman na kami ng amo ko regarding dito, sabi niya sa akin, wala namang problema, ibibigay ko naman lahat yun. Saka naniniwala naman ako sa employer ko eh. Mabait naman yung employer ko. Hindi naman sila mahirap kausap. Uh, hindi naman sinungaling. Kumbaga, hindi naman siya sinungaling pag nagsabi, ibibigay, ibibigay niya talaga yan. So, kaya hindi ko na nilagay dito kung ano yung mga, kung ano yung complaint ko. Hindi ako nag-complain sa amo ko. Ang inano ko lang, yung sa health ko lang talaga. Sa health condition ko lang talaga. Uh, kung paano ako makakabil ng uh, assistance sa health, uh, health assistance sa O W A. Ayun. So, sabi naman ng O W A, good news naman sabi ng O W A. Sabi niya sa akin, don't worry kasi active member ka ng O W A, may makukuha ka at mabibigyan ka talaga ng tulong. So, napaka-importante talaga nito na lagi tayo magre-renew at update sa ating uh, O W A, O W A membership. Ayun, idagdag ko lang pala ha, sa pag, pag, uh, pagka-claim ng kung paano mag-claim sa health uh, or makakuha ng tulong para sa health assistance. Kailangan pagpupunta na kayo sa O W A, sa Pilipinas po tayo mag-claim. Ang mga ang requirements po is uh, kailangan meron kayong medical certification galing sa doktor nyo na nagpapatunay na kayo ay may sakit at uh, ano yung kalagayan, yung kondisyon ng inyong sakit, ganun. Yun yung uh, kailangan doon sa ano, kailangan doon sa sa O W A. Paano pag-claim ng ano? Paano pag-claim ng ng inyong uh, O W A Health Assistance na hinihingi sa kanila. Mahalaga po yun na bago kayo umalis, kung wala pa kayong certification galing sa doktor nyo, nagpapatunay na kayo nga talaga ay may sakit, kunin nyo na po dito bago kayo umuwi. Kumuha kayo ng certificate na nagpapatunay na kayo nga ay may sakit. Ako, hindi ko pa nahingi. Bali, hihingin ko pa lang. And then after nun, babalik pa kami dun sa O W A para sa final settlement na. And then, pagbalik namin, kailangan dala-dala namin yung, dala-dala na yung ano, kompleto na yun dapat. Andun na yung visa, ticket, at saka yung passport nyo. Copy nyo. Ayun. So, yun. Doon na magbabayaran yan kung mayroon sila unpaid salary o kung ano yung mga kulang nila na hindi nabayaran sa inyo. Babayaran nila yan doon. Pati yan, end of service contract nyo kung kayo ay naka four years, five years, six years, o ilang taon kayo sa amo nyo. Sa isang amo lang ha. Kahit na kayo ay nagbakasyon, bawa, every two years nagbabakasyon naman kayo, ganun, pwede nyo pa rin, pwede nyo pa rin makuha yung end of service nyo basta sa isang employer lang kayo. Hindi kayo nagpalipat-lipat ng employer. Kumbaga, isang employer lang talaga kayo. Yun, may makukuha at makukuha talaga kayo. Basta, dumaan kayo sa Polo. Dumaan kayo sa Polo. Kasi ang dami kong, ang dami kong mga kaibigan, mga friends yan na ilang taon na ba? Ilang taon na sa employer nila. Eh, wala man sila nakukuha, hindi rin sila, nakakapagbakasyon sila, pero hindi rin naman sila binibigyan ng vacation pay. Hindi sila binabayaran ng vacation pay kahit pagbalik nila, hindi rin sila binibigyan. As in, wala talaga. Wala lang din silang ginagawa. Kasi pag wala tayong ginagawa, hindi nila malalaman na mali rin yung ginagawa nila. Mali din yung ginagawa ng amo natin. Paano nila maibibigay sa atin kung hindi naman din tayo nagrereklamo, di ba? Hindi naman tayo nagko-complain. Kung alam mo naman yung karapatan mo, huwag kang matakot na magsabi. At lalo nakalagay naman sa kontrata mo kung ano yung, yung agreement ito. Agreement to, kontrata mo. Yung pinirmahan nila yan eh. So, nandyan yan eh. Oh. So, sabihin nyo lang, ipabasa nyo lang sa kanya. Pabasa nyo lang ng maayos. Pabasa nyo ng maayos. Usapin nyo ng maayos. Huwag yung, ano, yung nakikipag-away kayo. Wala. Hindi naman kailangan makipag-away. Basta, kasi pag nakikipag-away kayo, walang ma, ano, wala namang malulutas na problema or ano dyan. Lalo lang gugulo-gulo, di ba? Pero pag kinausap mo ng maayos, masinsinan, maintindihan at maintindihan din naman nila yan. At wala silang choice kundi ibigay talaga yan. Kasi nandyan yan eh. Nakasaad yan dyan.